Nakakita na naman ako mahiwagang tungkod.
Mahiwagang tungkod.
Nakaraan Mahiwagang tungkod din ng umantabay eh, sa amin eh.
Kami sa bundok.
Oh my gulay. Kailangan umupo, kung kailangan gumapang, sige lang. Ito, karate.
Yan, si Norma oh, diba? Di kasi daanan niya puro karsada lang ngayon. <laughs> Simento na lang.
Una na.
Lupa na lang.
Tulak, tulak na para dire-diretso.
Stop daw muna. Stop daw muna, stop.
Yan, pakita mo yung ano. <laughs> Kung gaano katarik. <laughs> Gaano katarik.
Oh, dali mo nga to, Rabs, yung towel. Baka malaglag.
Ano, kayang-kaya?
Wala kayo dito, ano? Mag-train na lang tayo.
Tren? Baging.
Ayun.
Ayun. Ayun, oh. Oh, di ba? At least may ganyan na.
Eso.
Eh, nung kami dumaan niya, walang ganyan. Sa lupa po kami kumakapit. Pero nakaraos naman.
Nakadaan na kayo pala dyan?
Dun sa isa. Dun sa ice plant. Ayun po, at least, ayun oh, kitang-kita na po kami. Ano, ganyan oh, ganyan po. Inahawan na po. Oh. Buti nga ngayon, meron ng tali.
Ay.
Tapos, ang haba pa ng ilog ang dinaanan namin. Nilakaran. Oo, ang haba. Opo, sa ilog po.
Malinis yung
Malinis naman po.
Mamaya.